A few moments later.
Hello, hello mga kainday badiday. Bumili po kami ng ingredients para sa gamot namin. Ayan, kalamansi at luya. Magluluto ako ng gamot sa ubo. Tara, luto na tayo guys.
Luto ako ng gamot. Bubuksan ko para ipakita ko sa inyo. Guys, nakalimutan ko kasing ipakita sa inyo pag-slice ng luya. Ganito lang naman ang luya ng slice niya guys, oh. Ayan guys. Yung tatadtarin, tatadtarin ng konti, tapos ilalagay dyan. Yung maraming maraming luya guys. Tapos dahon ng uh, sampalok guys. Yung talbos talaga ha, wag yung dahon lang. Yung talbos, talbos talaga yung ihahalo dyan, ilalagay. Yan guys, naglagay din na rin ako ng tubig na hanggang dyan. Marami yan na tubig, pang tatlong araw na yan na iinumin. At pagkatapos, nilagay ko na itong luya at sampalok na talbos. Sabay-sabay ko na yan nilagay at sinalang ko na. Ayan guys, kasi nakalimutan ko talaga kanina dahil sa sobrang busy ko na, ano, na dami kong iniisip at saka busy. Ayan nga guys, at malapit nang kumulo. Mamaya kukulo na yan at hahalu-haluin natin. Hintayin muna natin bago ano, haluin, hintayin natin kumulo. Takpan muna natin para mabilis na kumulo. Habang hinihintay natin kumulo guys, pakita ko muna sa inyo itong mga tanim dito sa likod ko, sa likod ko, sa likod namin. <laughs> Guys, yung pipino, may bunga na guys. Oh, ayun. Ayan guys, oh, may bunga na. Ayan, at namulaklak na din. Bagong tanim ko na alugbati guys. Siling green. Wild ampalaya. Natin kung kumukulo na. Dito ako sa fuse oil nagluto guys. Ayan guys, inopen ko itong ano kasi nawala na yung apoy. Ayan guys, oh, umapoy ulit. Kasi kapag maubos yung oil doon, nawawala rin yung apoy. Kaya dapat i-open yan. So dito ko niluto ito guys kasi para mas mabilis ang lutuan. Kasi doon sa ano gasol, matagal doon guys. So dito lang muna tayo sa use oil. Kasi nga maraming tubig yan at papakuluin. Kaya dito mabilis talaga kasi malakas ang apoy. Ayan guys, oh. At ayan nga guys, kumukulo na at halu-haluin na natin. Isang direksyon lang. Ayan, halu-haluin ng isang direksyon. Halo-halo, halo-halo. Halo-halo, bitso-bitso. Halo-halo, bitso-bitso. Aba, ang lakas ng apoy. Pati ako'y maluluto. Tandaan guys ha, isang direksyon lang. Huwag yung paiba-ibang direksyon. Ganito lang, yan. Parang naglalaro lang tayo ha. Yan. Gamot ito sa ubo guys, pampalakas ba ng immune system? Totoo, subok na ito. Kaya lagi akong nagluluto nito kapag may ubo ako. Yung luya guys, marami yun. Isang ano, isang buo na malaki. Malaking malaki. Ayan guys, yan ang sinasabi ko. Mabilis dito sa use oil kasi nga malakas yung apoy. Mainit din yung ano, pati yung kamay ko guys, napapaso dahil sa sobrang lakas ng apoy. Look at that guys, oh. Ang lakas ng bukal-bukal niya, oh, bukal-bukal.
Kumukulo. Sa Tagalog, kumukulo na. Oh, ayan, oh, kulo-kulo na. Sige, ano lang, halo lang ng halo ng ilang minuto. Mga ten minutes to fifteen minutes, guys, okay na ito. Uh, tikman lang kung medyo maanghang-anghang na sa panglasa mo, okay na yan, guys.
Sige, Inday Badiday, halu-haluin mo pa. Halu-haluin ng halu-haluin. Ang init-init, ay nako, pawis Inday Badiday. Tagaktak ang pawis ni Inday Badiday. O, Inday, yung pawis mo ha, baka mahulog dyan sa niluluto mo. Ayan, at okay na, at ililipat na natin ito sa ibang container upang tanggalin ang mga luya at talbos ng sampalok gamit ang salaan. Dapat yung salaan guys ay yung malaki. Kasi itong salaan namin is maliit. So mapapasok ka talaga. Kaya dahan-dahan lang yung paglipat kasi mainit eh. More than ten minutes ba naman na kumukulo yan? Kaya grabe, as in napakainit. Ganyan lang guys gumawa ng herbal na gamot. Mga alternatives na gamot. Mabisang gamot ito sa ubo guys. Totoo. At masarap pa. Manamis-namis na maasim. Ayan, at tapos na, ibabalik natin uli sa kalan. Ayan guys, ibabalik ulit yan sa kalan yan. O, ayan, binalik na ni Inday Badiday. At kukuha tayo ng asukal guys. Ayan, lalagyan na natin ng asukal. Isang kutsarang malaki. Dalawa, tatlo, tatlong kutsarang asukal na brown. At halu-haluhin guys ng isang direksyon pa rin para lang tunawin yung asukal. Ayan, at okay na, dadalhin ko na sa loob. After that guys, mag-i-slice na tayo ng kalamansi. fifteen piraso na kalamansi ang i-slicein guys. Ganyan karami guys na kalamansi para ito ay malalasahan mo talaga ang asim at asim ng sampalok. Dapat yung mabili yung kalamansi guys, fresh. Ayan siya, fresh na fresh. Yan lahat ay pipigain mo guys. Ayan guys, napiga na at ihahalo ko na dyan sa nalutong nakuluan na luya at sampalok guys, na dahon ng sampalok. Ayan, at halu-haluin lang. Ayan, at kumukuha na si Inday Badiday ng iinumin niya.
Guys, remember, sa paghalo ng kalamansi juice niya ay hindi na ito niluto. Wala na sa kalan.
Ayan, at iinom na si Inday Badiday. Ooh, ang sarap! Try nyo guys, gamot yan guys. Salamat sa panonood guys. Bye-bye!